O, palaban tayo sa akyatan.
Putol na po dito ang daan pero iikot po ng ganyan, no? Ay, ang galing ng laruan nila. Gagawin na tong kalsada. Ipapakita namin sa inyo yung pinakalugar dito. Doon kami dumaan. Dito lang masaya na sila. Tetestingin ko nga, parang ang saya na, no?
Last wheel.
Ang sarap. Hindi na kailangan yung panungkit, nahuhulog na lang. Ano yung nakuha mo, Chong? Parang masarap yung gataan, ah. <laughs> Muna na santol! Yon, what's up sa inyo mga itik? Ngayong araw, meron tayong pupuntahan na magandang tourist spot dito sa ano sa Oriental Mindoro. Pupunta tayo ngayon sa Mansalay. Eh yun daw yung pinakamalaking community ng mga mangyan dito, mga katutubong mangyan dito sa buong Oriental Mindoro o buong Mindoro mismo. Sila raw yung pinakamaraming community ng mga katutubong mangyan. Pupunta tayo ngayon doon. Andito tayo ngayon sa Bongabong Oriental Mindoro. Ito yung naging base camp natin. Napakaraming pwedeng tuklasin na ganda dito sa Oriental Mindoro, pati sa Occidental Mindoro. Halos hindi mauubos yung mga magagandang spot dito. Kaya sa susunod, pagka naglulop na kami sa mga bayan-bay ay sa mga probinsya-probinsya, babalik kami dito sa Mindoro. Mindoro Loop yung gagawin namin. Isasama namin yung Occidental. Kita-kits na lang tayo sa Mansalay. Titingnan natin kung ano pa yung pwede mangyari kasi bibili pa tayo ng tubig along the way. Tapos, pa ba yung mga kailangan natin? Tubig lang, no? Palabas na tayo ng highway. Ito lang yung highway. Nasa looban kasi kami. Baga parang ano to eh. Nasa bandang quarry. Papadiesel muna tayo. Tapos lalagyan na rin natin yung taas ni Lester. Baka mahuntog ka sa C C T V. <laughs> Oh, regular lang. Ito kasi yung pinakamura namin na daanan. Nandito kami ngayon sa Roxas, Barangay Little Tanawan. May food trip tayo dito. Kain muna tayo ng lomi kasi alauna na rin. Pagkatapos natin magpa-diesel, meron sa atin nag-invite dito sa kanyang lumihan. Hello po! Salamat ya. Food trip na sakto po, wala pang almusal to kagabi. Gusto mo kanin to? May kanin tayo doon to eh.
Oo nga eh, sayang eh. Baka mapanis lang.
Sila lagi ako nakukuha. Mabait ako eh. Kunin lang natin yun. May kanin pa kami kagabi.
Plan dito, meron.
May kanin.
Opo, may kanin po kami madami.
Ah, sino gasang kanin?
Sakto po, tanghalian na rin. Kanya-kanya sandok na lang, guys. Bagong saing lang po kagabi. Ah. Kuha na kayo. Oh. Salamat ya. Thank you. Sa masarap na lomi. Salamat, tol. Diretso na po kami Mansalay. Mansalay.
Kuya, salamat ha.
Dito na kami ngayon sa ano po itong sitio po? Sitio po na ito, ano pong sitio ito ng ano?
Tangko lang po.
Ano po?
Sitio Tangko lang.
Sitio Tangkulang.
Tangko lang. Tapos yung taas Matarayo. Doon may community doon, nakita nyo ng drone.
Matarayo po doon.
Kiasa.
Ito nga pala is nasa Mansalay kami. Ang pinakamaraming katutubo raw dito sa buong Mindoro is nandito sa Mansalay. fifty-five thousand hectares. Ang forty thousand hectares po sa Mangyan po, no? Katutubong Mangyan po yan. Tapos yung fifteen hectares daw po is pinaghati-hatian na ng fifteen na barangay. sixteen po, sixteen na barangay. Pero may mga nakatira pa rin po doon mga Mangyan po, no?
Apo, meron pa rin po.
Ito kami ngayon. Halos itong pinuntahan namin, puro mga katutubong Mangyan yung mga nakatira. Pupunta kami dun sa tuktok. Papakita natin. Tanaw na tanaw dito ang... Ito kasi ginagawa yung kalsada. Hmm.
Magmumotor si Bobo.
Napalaban tayo sa akyatan.
Papalaban tayo sa akyatan. Ito talaga literal na akyatan. Putol na po dito ang daan pero iikot po ng ganyan, no?
At
Ang daan.
Ongoing na ang construction.
Puro mangyan. Papalipad tayo dito. Ipapakita namin sa inyo yung pinakalugar dito. Tanaw daw yung mga sityo doon sa pinakataas. Pairan po! Thank you po. Gagawin na tong kalsada. Paakyat. Hello po. Dito pala. Ayun dun, oh, layo. Taas! Magiging kalsada to. Taas ito. Pero papatagi pa naman siguro. Papaano yung ano. Galing. Ito po, pag natapos na po ang kalsada, magdudugtong po sa bayan ng
ayun yung pinanggalingan natin. Dugtong doon, tapos nagdudugtong tuloy papunta doon sa mga community na kami po ay, ang registered na katutubo ay sixty-three communities.
sa community po ng katutubo sa baba. sixty-three communities po ng katutubo.
Apo. Pero sila po ngayon nasa sixty-seven na.
Grabe ang tarik. Pahinga! Pahinga muna! Doon kami dumaan. Ayun, kalsada na rin yun na ginagawa pa lang. Sakto, mababawasan yun dyan ni Buboy. Ni Lester. Si Baron, no? Tarik na tarik, oh. Aray ko.
Kaya ba?
May X na, guys.
Ha?
Kaya po yan, kaya po.
Kaya, sir?
Taas pala ni Ita. Si ma'am, sanay na sanay na. Tinatakbo na lang. Masakit siya sa ganito.
Dito kuya, no?
<laughs> Kasi nakaganon yung paa, oh. Nakabali. Lah, kaya yan.
Kayang-kaya pala. Ingat po. Ang lakas. Kahit nahingal na hingal na kami, pero kung ganito yung makikita mong lugar, wala pa kami sa pinakataas. Ang ganda ng lugar nila dito. Marami sila ditong mga ano, yung mga tinatanim nila dito, mga kape. Tapos ang Mindoro daw, ano rin sila ng kaong. Nagpo-produce sila. Maramihan. Tone-tonelada. Aray ko. Hiningal ako, ang galing. Nakarating tayo dito ng taas. Doon po ang Bulalakaw. Ito po.
Side, Mansalay, tas Roxas.
Ayun po, Roxas.
Maulan sa Roxas.
Ayun nga, ayun maulan, oh.
Kita kita oh.
Kitang-kita yung ulan. Ito sila, ma'am. Kayo po ay, ano po?
Sa ano po ako? Sa Community Development Office.
Okay. Nang Mansalay po, no? Si sir po ay
Kagawad po ng Barangay Panaytayan, Albert Ingulo.
dito po sa Mansalay po, no?
Uh, sa Panay, Barangay Panaytayan, bayan ng Mansalay.
forty thousand hectares gagawad siya dito.
Sa ilan po? forty thousand hectares po.
Hectares po, yung barangay namin po, forty hectares.
forty thousand hectares. Tapos yung fifteen thousand hectares po doon ng Mansalay sa mga ano na po, sa patag na.
Sa, sa patag po, sa mga damong
Ah, po. Ayun po mga kabataan po, mga estudyante.
estudyante po, estudyante. Mula sa proper elementary school, Pan Panaytayan Elementary School.
Opo. Ang layo po nung nilakad nila.
Layo po.
Mga ilang kilometro po yun? Pagka ano?
Mga seven.
seven kilometers po.
seven kilometer.
Araw-araw balikan. Nasa fourteen kilometers, no? Ay, ang galing ng laruan nila.
Ang ganda niyan, ganyan sa may kayo puno dito.
Oh, kaya niya pababa dyan. Pwede naman po sila videoan na, sir. Pwede po sila videoan. Ano pong tawag sa ganyan nilang ano, sasakyan?
Ta tarak-tarak.
Tarak-tarak po.
Tarak-tarak yung laro ang sasakyan.
Pati po yung gulong gawa po sa kahoy.
Kahoy po, tapos inanuhan lang ng gulong ng sasakyan.
Goma, ang galing ng <laughs> Ito po, sitio na po ito kung tawagin o bahay lang po talaga siya na ano.
Parang di yata siya makaka...
Ito ay mula dito, Sitio Matarayo na.
Sitio Mataray. Roxas, tapos ayun po yung naulan.
Roxas yung naulan doon, Roxas. Tapos Mansalay po itong nakikita.
Mansalay.
Umuulan dun guys, oh. Dito hindi. Amazing!
Paalam tayo kung pwede raw yung ano, yung mga bata, tas sa isip bata.
Yun.
Pwede naman daw, kaya naman daw.
Naghahanap sila ng ani pataas.
Hmm, pataas para smooth lang.
Yes, andyan niya.
<laughs> Ang bilis ah! <laughs> Oh, patingin. Thank you. Gawa siya sa kahoy. Kasi ito daw gulong. Ito yung upuan niya. Dito lang masaya na sila.
Tapalodo.
Nila.
Tapalodo.
Panis, may tapalodo pa.
Matibay nga talaga to kasi kawayan talaga siya oh.
Yellow basket.
Teknolohiya yan.
Thank you. Kanina to. Swerte ni Barok, pinahiram siya. Pinayagan siya kanina. Na uh, pwede naman to kasi kahit medyo matibay daw.
Kasi matibay naman daw eh.
Pero kanila, eh!
O, pauna. Hey!
Tetestingin ko nga, parang ang saya nun ah.
Bata oh. Yung bata mo.
Last wheel, last wheel! <laughs>
Yung bata, isip bata.
Ang lapit ng bata!
Buko. Sa salita na lang.
Ang sarap.
Sige, Marvin.
Gusto ba yung ano? Ay, malauhog. Masarap yan. Malauhog. Thank you po sa buko.
Ingat, ingat.
Salamat po.
Ingat, ingat.
Thank you po sa buko.
Welcome, welcome po. Welcome.
Bye-bye!
You tell me you're scared. You tell me you're weak. But I know you're stronger than what you think. And I know it's hard. Yeah, I know it's rough. But we'll make it through. And I'll back you up. Wherever you're going, I'm going too. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain.
Yon, what's up sa inyo guys? Good morning. Ay, good afternoon na pala. Andito pa rin kami ngayon sa Bongabong. Ito nga pala yung setup namin dito. Naglaba kami kanina. Ay, kagabi pa pala yan. Ngayon lang naibilad. Pati to. Kanina ma mainit eh. Pero ngayon medyo kumulimlim. Pero eto halos tuyo na lahat yan. Ang goal natin ngayon, magpapagupit nga pala kami. Kami muna nila Juman yung magpapagupit. Si Barong kasi nung nagsimula kami mag-loop, kalbo naman yun. Kaya hindi pa niya gusto magpagupit ngayon. Next time na lang daw siya magpapagupit. Ngayong araw nga pala ay napaka-special na araw dahil birthday ko nga pala ngayon, kahit walang may paki, no? Merong nagbigay sa atin ng cake. Salamat nga pala sa nagbigay sa amin ng cake. Yan, maraming maraming salamat. Bali, explain ko na nga rin pala bakit medyo natatagalan kami dito sa Mindoro. Mag-iisang buwan na kami. Halos three weeks na kami dito. Meron nga pala kami kasing inaantay na malaking tulong sa amin sa paglulup. Bali, makakatulong yun lalo sa budget namin. Tapos sa uh, magiging gastos namin. Kaya need talaga namin siyang antayin. Dahil ito pa yung pinakamalapit na lugar mula sa amin. Kapag ka kasi lumayo pa kami, tapos doon ipadala, mas matatagalan. Kaya inaantay lang namin. Tapos kapag ka okay na yun, tuloy-tuloy na ulit tayo. Bali, na-enjoy naman namin dito kasi sobrang ganda talaga ng Mindoro. Tingnan nyo naman yan, oh. Etong pinuntahan namin na to, hindi to ano, tourist spot. Kumbaga mga local lang yung mga nakakaalam dito. Mga local lang ng Mindoro. Dito sa Bongabong to. Pero yung quality ng tubig dito talagang malinis. Tapos malapit lang kami sa Lisap River. Parang camping site oh. Sobrang ganda. Tapos kami lang yung tao dito kaya sobrang tahimik lang rin dito.
Wala kaming kuryente na pwedeng pagkonikan. Bali umaasa lang kami sa solar tsaka sa generator. Kapag ka ganitong maaraw, simula kaninang umaga nag-charge siya, hanggang ngayong alauna full charge na siya. Tapos pwede na kami. Yung the rest nun, yung ginagamit-gamit na namin. Ito, tuyo na to. Pwede na yung gamitin mamaya. Magpapagupit lang kami sa bayan. Meron kaming tricycle dito na pinahiram ng kaibigan natin dito. Ang dami na natin kaibigan dito sa Mindoro. Kaya nakakatuwa. Hindi namin alam kung sino pa yung mga makakasalamuha namin along the way sa pagpunta dito sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, mga tawid isla. Sana malibot natin lahat dahil alam namin na hindi to madaling gawin, hindi siya basta-basta magagawa agad. Kailangan syempre ng oras tapos syempre budget dahil hindi naman biro ang mag-loop. Pero ngayon nai-enjoy namin siya. Sobrang saya namin kasi iba-ibang tao yung nakakasalamuha namin, iba-ibang lugar. Ayun, no, nagsusurvive kami dito. Pababa na tayo, nandito yung tricycle. Antayin lang natin sila. Guys, let's go na guys! Si Tito Mer nga pala, hindi na rin siya sasama kasi gusto niya ako yung maggupit sa kanya. Gugupitan ko na lang siya. Kami na lang muna yung magpapagupit. Sasabay na pala kami ng tubig. Ayun. Yung tubig! Okay na yung tubig? Tara na! Let's go na. Napahaba na yung paliwanag ko. Pasensya na kayo guys ha, kung naiinip din kayo kasi dito pa lang kami sa Mindoro. Kami rin naman. Pero ginagawa na lang namin, ini-enjoy na lang namin lahat ng moment namin dito kasi bihira lang naman kami nandirito. Kaya sobrang saya pa rin namin. Tara na mga pogi boys! Ito na.
Pwede na ba ang lahat?
Pwede na ba kayo magpagupit at matabasan?
Yes.
Yung yung mga buhok namin. Oh.
Ako lang cute dito eh.
Ito lang yung cute sa atin. Sa bagay, totoo naman yan. Ito lang yung pinakalagi nagbababad sa amin eh. Kaya masakit yung likod, puro sunburn.
Hindi, ka, hindi pa nga naliligo, may sunburn na eh.
<laughs> Paano to si ano, si Shadow? Bawal naman siya sumama.
Nangitim na sa kakaligo.
Uy, nagkaroon siya ng mga ano.
Sunburn.
Shadow! Uwi na, ikaw muna doon, Shadow.
Sabay na natin siya doon, di ba dadaan tayo doon?
Nangitim na sa kakaligo.
Ay sige, punta muna.
Kasi ikaw na
Uwi muna natin siya doon sa bahay nila. Ito, masisipag to bumili ng mineral eh. Yung laki naman ng pinagparkingan ng tricycle, tol. Tinago mo, parang ano yan.
Hindi mainit kasi, doon na kasi malilom kanina.
May gas pa kaya to, tol? Ba, wala na tong gas.
Meron niya niya.
Full tank to. Si Shadow, mauna pa. Kargahan nga pala to ng ano, baboy.
What up?
Okay, hatak.
Hatak!
May push start to o bisita?
Si Shadow o Princess Treatment.
Princess treatment.
Yan pa pabigat eh. Ito kawal oh. <laughs>
Kawal.
Sakay na.
Go. Eh, sa una.
Ano pa cambio nito?
Harap. Ano yan?
Ay,
neutral yan.
Ay, nga lang. Ay, ito pala. Gumagana pa pala yung gauge.
Naangat.
Saan pupunta? Wala na ba yung gauge?
Kailangan may, meron dito kaunti sa harapan.
Hindi ako dyan.
Kasi umaano.
Wala ka.
Tatawid ulit tayo sa ilog, river crossing.
Off-road check!
Pangat yung harapan.
Pwede na yan.
Ano ka lang ba? Diba? Oo, oh, siya.
Uy, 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 uy. Uy! Tatawag pa tayo.
Ito ka banda tol sa harapan.
River crossing yarn. Hindi na kailangan bumaba.
Okay, one.
Look, nababasa na.
One, two, three.
Uy, basa. Ah, basa eh. Oy, oy, tatawag. Alaka! Sayang, lakas eh, lakas. Let's go, let's go. Pasok ka na dito. Pasok ka na dito. Off-road.
Oh,
Ah.
Oh, uy, papunta doon sa ilog. Tulak boy, tulak boy. Si Lester, zero twenty-three ang bahala sa atin. One, two, three. Tulak!
Ala, ala. Ala, may truck na naman.
Ulit.
Di, diretso.
Diretso tayo. Diretso tayo. Tayo boy, tayo boy. Thank you po. Uy, may court pala dito.
Wala, tira na.
Half court. Full court, pwede pa yan. Ayun,
Pwede pa yan, pwede pa yan.
Shadow, shadow. Kaya salamat.
Sa kabila. Shadow!
We got nowhere to be, just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through the cotton white blinds, your hands still tangled up in mine.
Anong gupit mo ya?
Sabi ko ano eh, gupit cute eh.
Gupit cute, oo nga, gupit cute.
Di na, di na sunod.
<laughs> Cute na nga eh. Talikod ka, talikod. Uy, grabe, ang ganda ng pagkakadali, ang linis. Kay Juban, ano yan eh? Ano?
Uppercut.
Uppercut. <laughs> Alaska. <laughs> Shadow, ba gupit ka, Shadow?
Bagong tabas. Ano gupit mo?
Trip lang. Trip cut.
Sa'yo, ano gupit mo?
Gupit ni Kuya.
Alaska yan, Alaska.
Sa akin gupit ko ano eh. Cemetery cut.
No, no.
Joker pala yan. Tawanan niyo ako, tawanan niyo ako, tawanan niyo ako.
Ay! Ay!
Ang lupit, ang lupit.
Balikan na lang natin ito. Bibili mo tayo. Malapit na kami.
Sige, balikan na lang natin.
Balikan na lang po. Ngayon lang din.
Ito pa isa.
Bibili lang kami ng grout.
Coffee mate.
Kope.
Pa.
Mahilig ka mag-coffee mate, di ba?
Timplay mo yan.
Kapag kakabili pa lang natin, ubos na. Kaya siguro abot na yan ng ilang buwan.
Ate bata ako sa kape.
Hindi ka, hindi kami mauubos. Ay! Ay! Yan si Shadow.
Amigo.
Hindi raw siya nagpagupit.
Naka-road trip si Shadow ah. Nakalabas sa lungga ah.
First time mag-road trip niya.
Bisa daw. O dyan. Hindi yan.
Alam ko yung gold sa bunganga.
Bayad po. Nakita pa natin sila Baron na yun. Tek, hindi ka na magpapagupit. Kalbo ka pa kasi. Ay! Ay! Video.
Punta natin sila Baron.
Kuha tayo prutas daw.
Kukuha tayo ng prutas.
Dadamihan na natin. Gustong gusto ko dito yung ano eh. Yung langka na kulay green. Ay, langka na kulay green. Yung ano, Guyabano.
Duyan?
Guyabano. Game.
Tara na, Ron. Parang lokal oh.
Ano yung nakuha mo, Chong? Parang masarap yung gataan ah.
Heart.
Puno ng saging.
Puno, puso.
Ay, puso pala.
Mali ka talaga.
Mali ako.
Binigay na sa'yo yan.
Hmm, ano? Huwag ka maingay.
Napulot mo lang? Baka tinabas mo yan. Patingin nga ako.
Sarap yun lang. Ano?
Hindi nga.
Ayan oh, luma, luma.
Gata, no?
Ay, oo nga. Parang tinapon, no.
Di ba inuulam yun?
Sayang.
Adobo.
Oo nga po, ang daming ano.
Pwede to ay adobo, diba?
Ya, sample nga sa ano mo ya, ng sipol mo ya. Galing na niya. <laughs> Galing na tunog nun ah. Kakaiba yun ah. Oh, ba, ayun, may net oh. Kami santol. Masarap pa naman yung santol na ano, ginagataan ba yun? Yung gulay na san, ginulay na santol. Masarap yun. Opo, yung ginataan. Ginataan bunga ng santol. Walang ahas dito ya. Meron. Bawal sumabit. Si Shadow nauna pa oh.
Pag sumabit ulit.
Pakita ko kayo malupit.
Kaya natin kasasabit si Pa. Uy, galing, hindi sumabit oh. No e- effortless. Uh.
Ano yun?
Ano yun?
Natake ka ng kalaban.
Natake ka ng ano?
Tubi-tubi.
May dayo, may dayo.
Si Lester.
Pagbibong na naman oh. Ang maliit, kasi kasi ah. Lagdanin mo ulit.
Ito pala yun, may daan na pa pala dun niya eh. Ito ko lang muna. Balikan na lang namin siya. Thompson, ay, mga nalaglag na ito. Ay, ito wala na.
Nalalaglag na lang, nabubulok na lang.
Tumatamis.
Sawa ka talaga sa santol.
Bangkok ba yun?
Tamis. Ay, sige po. Thank you po.
Hindi, salamat po.
Masarap, ter.
Tamis.
Tamis. Ito mo, mananampot na lang ako dito. Hawakan mo. Ay, ito, ito, ito. Ito, ito.
Aray ko!
Tigas pa. Tigas pa.
Oo,
Ganito magbukas ng santol. Ganun mo lang. Mm.
Puno ng sandok.
Wala na, bulok na.
Magano.
Pili ka ulit.
Pili ulit.
Ay, ano?
Ayun.
Sako.
Swerte mabagsakan.
Laki. <laughs> Uy! Ayun oh.
Ano?
Mm.
Trip na naman.
Ano pa?
<laughs>
<laughs> Ano yun? Ang dami! Muna na santol!
Nabidyoan mo? Ganda yun, no?
Hindi, lumayo ako eh.
Uh! Uh!
Buhug! Mula ng santol! Uy, si Shadow!
Shadow, dito ka! Shadow, halika dito. Malalaglag ka santol.
<laughs>
Dito ka. Dito, dito, dito.
Yan pa, uy, dami.
Ayun oh. Shadow! Halika dito. Shadow! Dito ka. Baka malaglag ka dyan.
Umuulan na parang karera.
Luto tayo bagoong mamaya, ban.
Oo.
Bagoong alamang, no? Hindi na kailangan yung panungkit, nahuhulog na lang.
<laughs>
Ay! Dami.
Bulok na, di ba ito pag ganito?
Oo, oh, yung mga ganyan, block na.
Buti pa si Shadow nag-e-enjoy. Ako hindi. Paano makapag-enjoy ganito tsinelas mo? <laughs> Vintage.
Tol, may mga ang kukit ng mga kambing dito, tol. Kaya mo silang kausapin?
Oo, kaya ko sila kausapin.
Paano nga yun? Ay, ano, may balo dito. <laughs>
Ayaw din.
Bye-bye.
Nonchalant sila eh, nonchalant.
Bye-bye. Kukuha daw si Baron ng ano, tanglad.
Hindi. May rin po kaming tanglad.
Ayun, tanglad. Hmm. Tsaka manok po. <laughs> Tinola. Ayun o.
Off na yan. Lalapit.
Thank you po. Ganda ng bahay nila, kuya. Na tatay. Inom ka? Wait lang, inom lang siya. Ano. Dito.
Yung mas gusto niyo maligo. Gusto niyo sa marami.
Naligo na naman. Na naman niya maligo.
Ala, sige.
Basta struggle.
Tama na, tama na. Punta na kami dyan. Pupunta na kami. Huwag ka na tumawid. Baka may malaglag ka pa dyan.
Struggle talaga si ano.
Nasa kami,
Pinipilit niya pa.
Pasikat talaga.
Pinipilit yung sarili.
<laughs> Gusto makijoin.
Feeling strong ka ah. Para siyang ano yan. Masakit po ba siya mga agat?
Pag ganyan siya pag lumaki,
Eh, wala pa, malambot pa yan.
Parang sa lagubang.
Pag ganito na, pag ganito, ganito, pag ito, ito,
Ah, parang nasa
Lumaki na ganito.
ganito na.
ano, parang ano.
parang napag-aralan ko yun nung ano, nung panahon, nung araw.
Niluluto ba po yan? Oo, nilalagyan lang ng suka.
Ihaw.
Ah, iniihaw.
Ihaw.
Parang napag-aralan ko nung araw yun kung paano kausapin.
<laughs> Ano?
Binabanlaan lang.
<laughs> Salamat po.
Thank you po. Salamat po sa Santol.
Salamat po.
Salamat po.
At dahil medyo na homesick nga pala si Kuya Mac ngayon guys at nalulungkot dahil mag-birthday nga pala siya ngayon na wala si Mingming sa aming piling. Ay saktong-sakto nga guys at dumating na nga rin pala ngayon yung in-order namin na mga customized pillow na merong mukha ni Ace Philip Asis at ni Mingming. Ayun guys, tignan nyo naman yung mukha dito ni Mingming. Grabe, nag-gym pa siya dito. Ang laki ng katawan no. Eto kasi guys yung panahon na broken hearted pa si Mingming kay Jessica. At ayan si Barong guys, gigil na gigil dito sa kanyang B F F na si Ace Philip Asis. Grabe ang aangas nga ng mga una na to guys, talaga nakakabawas ng homesick. Kaya bagay na bagay ito guys sa mga O F W or sa mga malalayo sa pamilya. Magpa-customize na rin kayo guys ng gantong mga unan para kahit papano mabawasan yung mga homesick natin. Ang lapit kasi nito guys, tignan nyo, napaka-realistic niya. Tignan nyo si Ace Philip Asis oh. Kala mo naka-senti mode lang sa Gedli. Tapos ito si Mingming guys oh. Ang laki ng muscle, parang dinosaur. Kaya kung gusto nyo nga rin guys magpagawa ng ganto, ay isearch nyo lang sa TikTok shop at sa Shopee ang Giovanni Lorenzo. At para dagdag aesthetic nga rin pala dito kay Lokbo guys, ay umorder na nga rin pala kami sa kanila neto mga napakaangas na photo tiles. Ididikit nga pala namin to guys sa dingding ni Lokbo para mas lalo siya magmukhang bahay na may family picture. Syempre kasama si Mingming dyan. Ang kagandahan dito guys, medyo malabo na nga pala yung sinend namin sa kanilang ibang picture pero talaga napalinaw pa rin nila. Bali dito nga rin pala kami bumili dati guys ng photo tiles na nilagay namin kay Tagtag. At hindi lang yan guys, umorder na nga rin pala kami dito ng mga rep magnet na may mga picture namin. Eto guys, ang ganda na itong idikit sa mga rep, napaka-aesthetic din pagmasdan. Ang daming picture na nga rin pala yung pinaprint namin guys para marami kaming mga souvenir. At ang kagandahan pa nga pala dito guys, waterproof na nga rin pala siya kaya hindi siya nagpe-fade. At hindi lang yan, umorder na nga rin pala kami guys na itong magic tasa. Etong magic tasa naman guys, eto yung itim siya na tasa sa labas pero pag nilagyan mo na mainit na tubig ay lalabas na nga pala yung picture. Eto ang kagandahan sa tasa na to guys, suggestion ko sa inyo, magpa-customize kayo tapos lagay nyo yung mga picture ng ex nyo para pagising mo sa umaga, nakapagkape ka na, nakapag-relapse ka pa. Kaya kung gusto nyo nga rin pala guys umorder na mga ganito, eto nga pala ang kanilang mga online shop. I-search nyo lang ang Giovanni Lorenzo. Grabe, napaka-solid guys.